Usapan po natin, usong-uso ito, 'di ba? Kahit nga po hindi Pasko, eh meron pong scam. Pero ngayon pong panahon ng Kapaskuhan, mas lumala nga ba? Mas dumami nga ba ang mga scam? Nasa kabilang linya na po natin si Police Brigadier General Wilson Asueta. Magandang umaga po, General Asueta.
Yes, uh, Angel, uh, magandang umaga rin sa iyo at of course sa ating mga tagapakinig at uh, taga-subaybay ng iyong programa. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Opo, General, eh ano po ba ang pinakakaraniwan ano, na scam na inyo pong natatala dyan po sa A C G kapag po sasapit ang panahon ng Kapaskuhan?
Well, alam mo na, pag uh, bare months na, lalo-lalo na na malapit na ang Kapaskuhan, uh, so lumalabas na naman ang ating mga online scam at investment scam. Ito ang karaniwang nangyayari sa mga buwan na ito.
Opo, eh gaano po ba kalaki, General, ano, ang itinataas ng mga bilang ng mga scam, yung mga nabanggit po ninyo mga scam, ano, kapag ganito pong holiday season?
Well, uh, base sa aming mga datos, ito ay talaga tumataas sa uh, sa compared sa mga naka, mga nakakaraan ng mga buwan. But pag bare months, ito ay maraming uh, tao na mga nagsasamantala ng situation. So maraming uh, na mga scammers na nagpapanggap ng mga magbibigay sa iyo ng mga magagandang promeso, mga high returns, o maraming nag-o-offer ng mga bilihin, tapos hindi naman na nila tinutupad ang mga usapan.
Mm-mm.
So ito ngayon ay uh, nakikita natin sa aming datos, so nagkakaroon ng mga increase ito. But uh, ngayong buwan na ito, ngayong uh, months, November, December, so inaagapan natin sa ating mga pamamagitan ng ating mga cybercrime uh, awareness para hindi ito tumaas at uh, of course, patuloy natin uh, i-remind ang mga tao na huwag padalos-dalos sa kanilang uh, pagkiklik sa kanilang mga device.
Mm-mm. Opo, kanina, General, nabanggit nyo yung datos po ninyo ano, sa P N P A C G. Meron po ba tayong comparison doon sa mga bilang po ng mga nabibiktima ng uh, scam uh, kumpara ngayong pong buwan or hanggang uh, January hanggang uh, November ngayong taon versus doon mga nakalipas na taon, General Asueta?
Yes, uh, last year, uh, nagkaroon kami ng, sa buong taon last year, nagkaroon kami ng seven thousand um, cases, more than seven thousand cases. Ngayon, uh, medyo nasa almost three thousand five hundred pa lang. So, so far, uh, nagkaroon tayo ng magandang uh, uh, efforts dito. At of course, because of the patuloy na pagkakaroon ng mga cyber uh, awareness sa uh, campaign natin, kaya bumaba ito ngayon.
Mm-hmm. Bukod po, mm.
I hope na patuloy na bumaba.
Yes, sana nga po, General, ano? Maliban po dun sa uh, pagsa-cyber patrol na ginagawa po ng A C G, saan po natin ina-attribute yung pagbaba po ng bilang ng mga naitatala po nating scam?
Well, uh, nagkakaroon na ng mga ano ng mga awareness sa campaign natin. Tsaka uh, ito ang ating uh, ginagawa ngayon, mga reminders. So katulad ng always use your uh, strong password, reminders natin sa mga kababayan natin, enable two-factor authentications. So mga reminder natin, don't click random links, don't leave your device unattended or unlocked in a public places. So yan, uh, nare-remind natin yan at uh, uh, lalong-lalo na shop only from trusted and official website, mga apps natin.
Mm-mm.
So always do a legitimate check. So pa- pagpatuloy natin ito na remind sa kanila, so nagkakaroon tayo ng uh, mababang mga insidente ng uh, mga online scamming.
Opo, meron po kasing tinagurian ng mga twelve scams of Christmas, General Asueta. Eh doon po sa twelve na yon, eh ano po ba yung pinakatalamak talaga na idinudulog na ating mga kababayan sa A C G?
Yes, eh, sa amin talaga ay ano, yung uh, online selling scam na ngayon. So tapos pangalawa, yung investment scam. So of course, yung mga phishing, uh, nag-hijack ng uh, profile, but uh, meron na naman na mga lumalabas uli, yung mga salon scam naman yan. Uh, madalas din yan kasi Pasko.
Mm-mm.
So meron pa nga ano ngayon, mga pati fake receipt scam. Yun, mga lumalabas.
Fake receipt, ito yung parang in A I na po ba? Tama ba, General?
Well, yes, ang iba, uh, actually, ang iba, talagang uh, inaano lang nila, edited. Uh, may, kung may magaling sa A I generation na nila, kaya nilang palabisin na ang resibo na ay parang original.
Mm-mm.
So, ipapadala yan sa'yo para sasabihin na nagbayad ka na, then, uh, yun, uh, after that, so maniniwala ka naman, magpapadala ka na ng mga items. Actually, related dito sa online selling scam.
Mm-mm. Mm, opo. Ano po ba yung pinakamalaking hamon, General Asueta, no, sa paghahabol po ng mga online scammer? Lalong-lalo na po yung mga nasa abroad o yung gumagamit po ng uh, V P N.
Yes, eh, napaka mahirap po yung gano'n na situation, lalo na using mga email, internet, V P N na uh, ano na yan, na napakahirap po, but uh, patuloy natin na uh, ginagawang ano yan sa through digital uh, forensic examinations. I hope na para maiwasan natin yan, yung mga kababayan natin, huwag agad-agad uh, magpapaniwala. So don't fall for a too good to be true offers. So para maiwasan mga ganyan. So usually naman ito ay because of ano yan, uh, ah, money. But ah, meron din yung iba yung hindi nagbabalidate ng kanilang mga binibili na store, online store.
Oo. Mm-mm.
So napakahirap po. So kasi marami po talaga ngayon na scammer.
Opo, siguro para po sa mga kababayan natin, ano, yung simpleng Juan de la Cruz na nakikinig po sa ating programa, paano ba natin masasabi, General Asueta, no, kapag ang offer sa online man yan ay too good to be true? Kumbaga parang hindi ka panipaniwala na wag nilang susubukan na i-click o i-add to cart man lang, General.
Well, ah, unang-una dapat kailangan nila i-validate muna ang mga mga website na yan, mga online sa store, kung ito ay legitimate. Then, uh, of course, uh, tingnan naman nila kung ito ay ah, sa market ay i-compare naman nila sa ibang mga ano, mag parang mag-market ano rin sila, survey, para sigurado na hindi ito ah, ma- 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 hindi sila malin, malinlang.
Mm-mm. Oo.
So, yung offer naman na too good to be true is sa kanilang appreciation yan. So, wag sila mag ah, maging greed sa pag ah, iisip na magka- magkakaroon sila ng malaking kita.
Mm-hmm. Tsaka siguro kapag ka yung ah, alok eh masyadong ano mababa, kung, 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 kung binanggit mo nga kanina, eh kung ang presyo talaga nitong gamit na ito, item na ito ay ganito, eh pero doon sa alok no isang online shopping eh masyadong mababa, di ba?
Yes, kaya kailangan validate nila at mag-market survey rin sila.
Mm-mm. Paano po nakikipagtulungan, uh, General, ang A C G sa mga online shopping, sa Meta at iba pa pong mga e-commerce sites po natin para sa ganun eh maiwasan po ano ang pagdami mga nabibiktima po ng online scam?
Well, ah, meron na kami mga collaborations, ah, meron na rin kami mga, ang iba, nagkaroon na rin kami ng mga memorandum of agreement, uh, understanding, then ah, para kung magkaroon ng mga ah, reporting, mas ma- mabilis so that we can also easily validate kung ang mga naka-post sa mga social media ay sa kanilang post talaga yon.
Mm.
So meron na kaming mga mechanism. So, so para pinapatuloy namin na magkaroon ng maraming ah, ah, collaborations with the legitimate uh, online seller at mga stores para mas madali ah, makatulong sa pag-solve ng mga pag dito sa, sa ating kampanya laban sa mga online scammer.
Mm-mm. Paano po halimbawa, ito meron tayong katanungan dito, paano daw po kapag biglang nag-deactivate yung isang ah, ah, social media account na kanyang binilhan ng produkto, eh hindi na daw po niya mahabol? Paano daw po yung ganong ah, problema, General?
Yes, ah, kaya dapat kung meron silang nakakipag ah, online transaction sila, ah, unang-una picturean nila yung yung ano noon, ah, post, then ah, y- titingnan nila yung alam naman nila ah, yung linya, then ah, pag ganun mangyari, eh, lumapit na agad sila sa pinakamalapit na cybercrime, ah, anti-cybercrime office ng P N P para ma-action na natin, para masubject natin sa forensic digital examination.
Mm-mm. Mm-mm. Opo, saan po ba, General Asueta, ano yung pinakamabilis sa pamamaraan para po i-report ang scam sa P N P A C G? Meron po ba kayong mga hotline at saka social media pages po?
Yes, ah, meron na kaming ah, mga hotlines at ito'y alam ko na ibigay na sa inyo ng ating ah, P I O.
Mm-mm-mm.
So, ah, request ko na lang, Angel, paki-plus mo na lang yung ating ah, hotline.
Yes po. Mm, ge-, ge-, gaano po ba katagal, General, yung inaasahan nating, ah, aksyon or feedback? Halimbawa, kung ikaw ay nagsumbong po sa A C G ngayon, di ba, or sa Lunes, eh, ilang araw po ba ang aabutin, General, bago po ito maaksyonan?
Ah, mabilis ang ating ah, pag-action dyan. So, kasi meron akong instruction sa ating mga field ah, ah, investigator na action na agad ang mga dinudulog na reklamo. Well, of course, ah, yung ah, pag-solve naman yun ay meron tayong ah, proseso. So, hindi yung agad-agad na katulad ng iba na outright kasi sinasubject natin sa mga forensic digital examinations. Kailangan ah, yung mga dokumento at yung mga device, kailangan natin ma-examine. So, pero ang action ay mabilis agad po yan.
Ayan. Mm, meron po ba kayong ilulunsad na bagong kampanya o public advisory, ano, para po sa Christmas season bilang paalala po sa ating mga kababayan?
Yes, uh, ilulunsad na namin ang mga uh, aming uh, mga advisory bulletin. So, anytime this week. So, for uh, just uh, for uh, review na lang.
Mm-hmm. Panghuling paalala na lamang, General Asueta, bago po namin kayo bitawan sa ere.
Yes, uh, sa ating mga kababayan, uh, reminders lang po palagi para hindi maging biktima ng ating uh, mga online scam. So, kailangan palaging alerto, don't click random links. So, don't uh, ignore red flags. So, wag agad mag uh, mahulog. Itong tinatawag natin, don't fall for the too good to be true offers. So, shop only from the trusted and official website. Pagkaduda-duda, i-report agad sa aming himpilan sa Anti-Cybercrime Group Office sa iba't ibang uh, himpilan dito sa ating uh, bansa. Nakaano naman o sa pinakamalapit na police stations para mag-guide sila ng ating mga kapulisan.
Mm-hmm. Okay, with that, General, maraming salamat po ha sa inyong oras at panahon dito po sa aming programa. Mabuhay po ang P N P A C G.
Maraming uh, uh, salamat, Angel.
Sa mga maiinit na usapin, masinsinang